Lilipad pa Europa ang S B nineteen para magtanghal sa Espasyo Atlantico sa Rome, Italy sa October twelve para sa Sama sa Roma event ngayong taon. Admission is free para sa unang one thousand seven hundred na magpapatala sa event ayon sa Twitter post ng grupo. Mahigpit din na paalala ng S B nineteen sa naturang post na no registration, no entry.
Una rito, inanunsyo ng grupo na hindi matutuloy ang kanilang Riyadh leg ng kanilang Simula at Wakas tour dahil sa unforeseen circumstances. Unforeseen circumstances have led us together with our partners and producer to make this difficult decision, saad ng one Z Entertainment sa Facebook post. Ang S B nineteen ay binubuo nina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin. Ilan sa mga sikat nilang kanta ang Mapa, Gento, Dam, Dungka at iba pa. Ang bongga nina Richard Gutierrez at Ivana. Trending ang pananakot nila sa pelikulang Shake, Rattle and Roll, Evil Origins ng Regal Entertainment. Inilabas na nga na kasi ang official trailer ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-five movie entry ng Regal at marami nga ang natuwa at nag-repost nun. Ang ending nga, grabing pinag-uusapan. Sina Richard at Ivana ang bida sa third episode ng pelikula at kasama sa first episode si Janice de Belen at sina Francine Diaz at Seth Fedelin naman ang pambato ng second episode. Chika sa Abante ni Miss Roselle Monteverde, producer ng pelikula, sila rin ay nagulat sa sobrang lakas ng teaser na ilalabas nila. Nakakatuwa nga raw na excited na ang mga fan na muling mapanood sa M M F F ang Shake, Rattle and Roll. Samantala, nakabalik na ng bansa si Ivana at sa Monday ay magre-resume na sila ng shooting ni Richard.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.